Turn guys, pasarate na tayo. Gala-gala time in Kotaraya. Ayun guys, nakapagpadala na tayo ng pera. Ayun, dito. Kotaraya. Ayan. Waiting time. Silang tayo. Mag-LRT na lang ako guys kasi wala ako nakapag-book ng Grab. Ayun guys, tawid tayo dun sa kabila. Tayo sa Kotaraya Complex. Ay, paano? Kagala ang person. Ayan. Tawid tayo dito guys. Habang wala pang car. Balik tayo sa LRT. Maghahanap muna tayo ng makakain. Di atay. Agoy. Dito tayo guys. Yeah. Ano, nakapagpadala. 12:52. Solve na yung problema, ang 500. Nakapadala na tayo guys. Bangkok, China. Saan tayo dito? Ang Kotaraya guys. Diba? Gala tayo. Pabili na rin tayo ng ano, Ubos na naman ang 600 natin, guys. Nakabili na tayo. Ayun. Wala nang problema. Kaya nakapadala na tayo ng pera sa Pilipinas, guys. Buti naman, mataas ang palit ngayon. 12.88. Pero mas mataas kahapon. Kahapon na 12.93. So, bumaba na naman siya ng 5%. Yan ang bus dito, guys. Yan. O, diba? Ang ganda ng place. O. Ito yung sinasabi nila. Makapag-take out na ng ulam. Kasi, buy chicken, chicken. How much one chicken, ah? One chicken, how much? One chicken?
5 ringgit.
Five?
5.
Oh. Give me take out one lang. No hot, ah. No hot. <laughs> No hot. Ah, okay. No hot. Bili sana ako ng manok. <gasps> Hindi naman mainit. Hindi pa malutong. So, ayan guys, ang Central Market ng Daraya. Ayan.